Krisa, nakuha mo na ba ang mga ginagamit na ingredients at mga sikreto ni Maylin? Kung bakit ang sarap-sarap niyang magluto at ang bango-bango pa? Saad ng may-ari ng restaurant na si Ana. Hindi pa, mami. At saka, tatanggalin niyo na po ba talaga si Maylin? Kawawa naman po yung tao. Wala naman po yung ibang mahanap na trabaho eh. Wala akong pakialam. Dapat sa madaling panahon ay makuha mo na ang sikreto niya. Nang sa gayon ay mapaalis na natin niyang sa restaurant na ito. Hindi presentable ang kanyang mukha. Baka siya pa ang maging dahilan na masira ang pangalan ng ating restaurant. Mabuti na lang talaga at nandyan lang yan palagi sa kusina. Hindi ka po ba naaawa? Eh maski ako ay naaawa, mami. Dahil sa ang kanyang sahod lamang sa kanyang pagiging kusinera dito, ang tanging bumubuhay po sa kanya. At ano na lang kaya ang mangyayari sa kanya kapag tinanggal niyo pa po siya, ma'am? Wala nga akong pakialam, Krisa. Huwag ka na nga lang magreklamo, basta't gawin mo na lamang ang utos ko. Kung ayaw mo, na ikaw ay tanggalin ko rin. Maliwanag ba? Okay po, ma'am. Pasensya na po talaga. Mahinang saad ni Krisa at lumabas na sa opisina ng kanilang boss. Ay naku, paano na lang to? No choice naman ako eh. Sana'y mapatawad mo pa ako, Maylin. Saad na lamang ni Krisa at agad na pinuntahan si Maylin. Hi, May. Bati ni Krisa kay Maylin. Hi, Chris. Napadalaw ka ata sa kitchen ngayon. Hala, grabe ka naman, May. Bawal ba akong dumalaw dito? Gusto ko lang naman makita kung ano ang ginagawa ng pinakamasarap na magluto ng restaurant nito. Ha? Eh sino? Nagtatakang tanong ni Maylin. Hala, hindi mo pa ba alam? Ikaw, bakit sino pa bang iba ang napakasarap na magluto rito? Di ba wala naman? Ang bango-bango mo talagang magluto, no? Alam mo, May, na gusto kong matutong magluto. Kaso nga lang ang pagluluto ang ayaw sa akin. <laughs> Natatawang saad ni Krisa. Hala, grabe ka naman, Chris. Hindi naman sa ayaw ng pagluluto sa'yo. Sadyang hindi mo lang talaga nakuha ang sikreto ng pagluluto. Ha? May sikreto pala yun? Kahit na parang ang pagluluto ay ayaw sa'yo? Oo naman, yan nga ang kadalasan na ginagamit ko sa pagluluto dito eh. Wow, grabe May. Pwede bang turuan mo naman ako kahit papaano? Sure, pero kailangan ko lang na bulong sa'yo ah. Dahil sa baka may makarinig sa ating iba. Sige sige, gusto ko yan. So anong sikreto mo, May? Tanong ni Krisa ng pabulong. Well, ang sikreto ko lang naman at maging ng lahat ay kapag nagluluto ka, ay kailangan may pagmamahal. Nang sa gayon ay mararamdaman at malalasahan ng mga kumakain ang napakasarap na pagkain na may halong pagmamahal.
Yun lang ba? Oo naman. Bakit mukhang disappointed ka ata, Chris? Wala lang. Sadyang nagulat lang talaga ako nang malaman ko na ganyan lang pala. So para maging masarap ang lulutuin ko, ay kailangan kong lagyan ng pagmamahal. Kaya pala hindi masarap ang niluluto ko dahil sa palagi akong galit. At halos nawawala na ako ng pasensya. Now I know. Now you know talaga. Natatawang saad ni Krisa kay Maylene at nagtawanan pa silang dalawa. By the way, May, dahil sa nasabi mo naman na ang sikreto mo na sa akin, ay pwede mo bang sabihin sa akin kung ano ang mga ingredients ng pinakasikat sa atin na pagkain sa restaurant na to? Yung luto mo na patok na patok sa resto. Hindi ko pwedeng sabihin, Chris eh. Sorry ah, dahil sa ito lamang ang kaisa-isang bilin ng tatay ko sa akin bago siya nawala ng hininga. Hala, grabe ka naman, Maylene, sa akin. Magtatanong lang naman ako. At isa pa, anong mapapala ako dyan kung sasabihin mo sa akin ang sikreto ng mga ingredients mo? Hindi naman ako makakapagbenepisyo dyan eh. Sige na, Chris, baka kasi ipagsabi mo sa iba eh. Ha? Anong ipagsasabi? Eh alam mo naman na tanging ikaw lamang ang kaibigan ko dito. Kahit sabihin mo na lamang nang sa gayon ay masubukan ko dahil sa paborito kasi yan ng nanay at tatay ko. Kaso nga lang, ang mahal-mahal dito eh. Kaya naman sa ngayon ay hindi ko afford. Kaya't gagawin ko na lamang sa bahay. Ah, talaga ba? Chris, yan lang ba ang dahilan mo? O baka may iba ka pang dahilan? May, yan lang talaga ang dahilan ko. Mamatay man ako ngayon din. Pero Chris, mahirap kasi sabihin eh. Maylene, wala ka bang tiwala sa akin? Pagdadrama ni Krisa. Kaya't dahil sa mga pagsisinungaling ni Krisa at mga pangmamaliit, ay napilitan itong paaminin si Maylene sa kanyang sikreto. Wow, hindi ko inaakala na ganun lang pala kadali ang lahat, Maylene. Hindi makapaniwalang saad ni Krisa. <laughs> Yun lang kasi. At saka Krisa, sa lahat ng mga taong namimilit sa akin na sabihin ang mga ingredients ng niluto ko, ay sa'yo ko lamang sinabi ha. Dahil sa may tiwala ako sa'yo, sana hindi mo ako traidorin, Chris. Huwag kang mag-alala, May. Hindi ko sasabihin sa kahit na kanino. Saad ni Krisa. Mabuti naman kung ganon. O sige na, May, aalis na ako ah. Dahil baka hinahanap na ako ni Mami. Paalam ni Krisa kay Maylene. Okay sige, bye Chris. Paalam din naman ni Maylene kay Krisa. Habang naglalakad pabalik sa kanyang opisina si Krisa, ay hindi niya alam ang kanyang gagawin dahil naaawa siya sa maaaring gawin ng mga ito. Lalong-lalo na ay ito lamang ang tanging nagbigay sa kanya ng hanap buhay. Kaya't malimit muna siyang nag-iisip kung ano talaga ang maaari niyang gawin. Nagulat na lamang siya nang may bigla man lamang nagsalita sa kanyang harapan.
Well, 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 Krisa. Mukhang nakuha mo na ata kung ano ang inuutos ko sa'yo ah. Po? Magalang na tanong ni Krisa sa kanilang boss. Aba't hindi ko akalain na may amnesia ka pala. Drop the act, Krisa. So ano na? Ma'am, hindi pa po sa akin sinasabi ni Maylin eh. Talaga ba? Huwag mong sabihin na nagsisinungaling ang CCTV, Krisa ha. Huwag na huwag mo akong pagsisinungalingan ng ganyan dahil sa hindi mo pa alam kung ano ang kaya kong gawin. Ma'am naman, wala po talaga to. Krisa, huwag mo akong paghintayin ha. Opo ma'am, promise po. Wala po talagang sinabi sa akin si Maylin. Well, okay lang dahil madali lang naman ako kausap. Kaya't mag-impake ka na dahil sa you are fired. Umalis ka na. Ma'am, wag naman po. Sasabihin ko na lamang ho, basta't wag niyo na lamang akong tanggalin sa trabaho. Pakiusap ni Krisa sa kanilang boss. Okay sige, madali lang naman akong kausap eh. So ano na? Saad ng kanilang boss. Kaya't walang naging ibang pagpipilian si Krisa kung hindi ang sabihin ito sa kanilang boss. Maaasahan ka talaga, Krisa. You did a good job. Saad ng kanilang boss. Thank you po, ma'am. Nakangiting saad ni Krisa. At agad naman nang umalis na ang kanilang boss. Habang sa kabilang dako naman ay hindi pa natatapos sa pagluluto si Maylin nang bigla siyang sunduin ng isa sa mga staff ng kanilang resto. Miss Maylin, tapos ka na ba sa niluluto mo? Tanong nito. Hindi pa po. Bakit po, ma'am? Tanong ni Maylin. Pinapatawag ka kasi ni Ma'am Rhea. Ay, oo nga pala. Hala, pwede po bang pakiusap? Pakisabi kay Ma'am Rhea na medyo busy po at maraming order. Kaya't hindi na po ako free ngayon. Sorry Miss Maylin pero hindi talaga pwede. At saka kanina ka pa hinahanap ni Ma'am Rhea. Kailangan mo nang pumunta rin ngayon sa kanya. Total ay may mga free naman na chef, Miss Maylin. Basta't kailangan niyo na pong sumama ngayon sa akin. Pero wala nang pero-pero, Miss Maylin. Kailangan ka ngayon ni Miss Rhea. At kapag hindi ka sumama sa akin ngayon, ako na ang malilintikan nito. Kaya't please po, sumama na po kayo sa akin. Okay, sige. Sagot na lamang ni Maylin. At agad na sumama si staff. Kahit na kinakabahan si Maylin, ay sumama pa rin siya. Good morning po, Miss Rhea. Pinapatawag niyo raw ho ako? Magalang na tanong ni Maylin nang makarating na sila sa opisina ni Miss Rhea. Maiwan mo na kami, Janie. Saad ni Miss Rhea. Okay po, ma'am. Sagot na lamang ni Janie. Mabuti naman at nandito ka na rin, Maylin. Ano pong kailangan niyo sa akin, Miss Rhea? Well, alam mo naman siguro na hindi kita gusto at pasalamat ka na lang talaga ay magaling kang magluto, hindi ba? Yes po, Miss Rhea. Mabuti naman at hindi mo nakakalimutan yan. Well, isa lang ang masasabi ko sa iyo ngayon. Hindi na kita kailangan pa sa aking restaurant. Po?
Ano pong ibig mong sabihin, Miss Rhea? Maylene, you are fired. Saad ng boss ni Maylene na si Miss Rhea. Bakit po? Narinig mo ba ako? You are fired. Kaya't umalis ka na ngayon sa restaurant ko dahil hindi na kita kailangan pa. Kaya sige na, alis. Huwag mong pinapainit ang ulo ko. Ma'am, parang awa niyo na po. Huwag niyo po sana akong tanggalin, ma'am. Well, tinatanggal ka na namin dahil sa hindi ka na namin kailangan pa. Sikat na ang restaurant namin at saka alam na namin ang lahat ng mga sikreto mo. Kaya't umalis ka na. Ma'am, parang awa niyo na po. Sorry pero hindi ako naaawa sa mga katulad mo eh. Ay nako, pasalamat ka na lang talaga kay Krisa dahil kung hindi dahil sa kanya, ay talagang hanggang ngayon ay nandito ka pa rin. Mabuti na lang talaga at sinabi niya sa akin ang sikreto mo. Akalain mo yun, siya lang ang nag-iisang kaibigan mo pero, ayun, trinaydor ka pa rin niya. Kaya't umalis ka na. Alis! Saad ni Miss Rhea. Kaya't kahit nasasaktan, ay agad namang umalis na si Maylene. Pero bago siya umalis, ay nakasalubong niya si Krisa. May, anong nangyari sa'yo? At bakit umiiyak ka? Inosenteng tanong ni Krisa. Wow, Krisa, may gana ka pa talagang tanungin ako ng ganyan. Eh alam mo naman kung bakit, hindi ba? Huwag ka nang magdrama pa dyan dahil sa alam mo na ang ginawa mo. Akalain mo yun? Ikaw lang ang itinuring kong kaibigan sa restaurant na ito at ikaw lamang ang tanging pinagkakatiwalaan ko. Pero ikaw lang rin pala ang sisira sa buhay ko. Masaya ka na ba ngayon na ang isang trabahong bumubuhay sa akin ay nawala na? Dahil yun sa'yo. Nasasaktang saad ni Maylene. May, sorry pero... Anong sorry? Sa tingin mo ba ay madadala lang ako ng sorry mo? Wala nang mababalik yung sorry mo, Krisa. Napakawalang hiya mo. Maylene naman, huwag kang magsalita ng ganyan dahil sa hindi mo alam kung ano ang ginawa sa akin ni Miss Rhea. Kaya't huwag mo namang sabihin sa akin na isa akong traidor. Hindi mo ako masisisi, Chris, dahil kinakamuhian na kita. Ikaw ang dahilan kung bakit nawalan ako ngayon ng trabaho at kung bakit masisira ang buhay ko. Sana ay maging masaya ka na na meron kang nasirang buhay. Galit na saad ni Maylene na may halong sakit na nararamdaman at agad na itong umalis. Napabuntong hininga na lamang si Krisa dahil sa alam niya naman talaga ang kasalanan niya. Habang si Maylene naman ay umuwi na sa kanyang narerentahang bahay. Subalit sa kasamaang palad ay naroon na ang kanyang landlady. Paano ba yan, Maylene? Wala ka ng trabaho. Ano na lamang ang pagbabayad mo sa apartment? Po?
Huwag ka nang magmaang-maangan pa, Maylene, sapagkat alam ko na na tinanggal ka na sa trabaho ni Miss Rhea, kaya't lumayas ka na rin dito sa apartment ko dahil sa wala ka ng iba pang pagtatrabuhuan sapagkat wala na ang sikreto mo. Alam na yun ng lahat, kaya't alis na, saad ng kanyang landlady at agad na tinapon ng lahat ng mga gamit ni Maylene sa labas. Walang magawa si Maylene kung hindi ang umiyak na lamang dahil sa wala na siyang ibang mapuntahan pa. Kaya't nang dahil doon, ay naging palaboy-laboy na lamang si Maylene sa kalye. Ang noong maganda niyang mukha ay napalitan ng maduming mukha at nang dahil doon ay naging taong kalye siya. At kadalasan pa ang tinatawag na taong grasa. Isang araw nang makadaan si Maylene sa isang malaking bahay, ay nawindang siya sa laki nito at nagkataon rin sa harapan ng malaking bahay ay may isang maliit na bahay na mukhang tirahan ng aso. Kaya't naisipan ni Maylene na doon na lamang tumambay at baka makita niya ang may-ari ng bahay upang sana ay mamasukan bilang katulong rito. Subalit dahil sa taas ng bakod ng bahay ay hindi makita ni Maylene ang nasa loob dahil na rin sa madalang lamang lumabas ang mga tao sa bahay na to. Magtiis ka lang, May. Kaya mo to, saad ni Maylene sa kanyang sarili. Kahit na nawala na siya ng pag-asa, ay mukhang nabuhayan siyang muli ng pag-asa. Habang sa kabilang dako naman, ay may isang mayamang pamilya na naghahanap ng isang taong magaling magluto upang maging chef sa kanilang itatayong restaurant. Mahal, may nahanap ka na bang chef? Tanong ni Kia sa kanyang asawang si Robert. Wala pa nga, mahal eh. Mahirap na ngayong makakita na magaling magluto na chef. Dahil sa mas masarap ang mga luto sa restaurant na Rhea. Alam mo naman na kapag magtatayo ng restaurant, ay siya ang magiging pangunahing kalaban natin. Paano na yan, mahal? Yun nga eh. Kaya nga nag-iisip ako ng paraan kung ano ang gagawin ko eh. Nabalitaan ko rin kasi na hindi raw graduate sa pagiging chef ang kanilang tagapagluto ng napakasarap na pagkain. Ah, talaga ba? Oo, mahal. Subalit bali-balita ko rin na tinanggal na rin ito ni Rhea nang malaman niya ang sikreto sa pagluluto nito. Kawawa naman yung tao, tinanggal kaagad. Kaya nga nakapag-isip-isip ako na hanapin yung taong tagapagluto na yon. Mahal naman, saan mo naman hahanapin ang tagapagluto na yon? Alam mo ba kung ano ang pangalan at kung ano ang mukha nito? Ang sama-sama talaga ng ugali ni Rhea, no? Kawawa naman yung taong yon. Mukhang ginamit niya lang talaga. So ano lang plano mo, mahal? Well, isa lang ang plano ko. Hanapin ko ang tagapagluto na yon. Subalit malaki ang Maynila. Kaya't for sure, hindi talaga natin kaagad mahanap yon.
Oo nga no, nag-iisip na saad ni Kia, habang ang kanyang asawa naman ay napabuntong hininga na lamang. Habang sa labas ng kanilang bahay ay nagkukumpulan ng mga kasambahay nila. Ate Minda, tawag ni Aling Mirna kay Minda. O Minda, anong kailangan mo? Wala ate, pero may kailangan akong sabihin sa'yo. Patungkol naman saan yan? Tungkol lang naman ito sa taong grasa na nasa labas nakatira sa bahay ng aso nila Ma'am Kia. Diyos ko ate, kinakabahan na talaga ako. Dahil ilang araw na tong pasilip-silip sa bahay ni na ma'am. Ha? Sigurado ka ba dyan, Mirna? Oo naman. At isa pa, anong akala mo sa akin? Nagsisinungaling ako? Hindi ako nagsisinungaling ate. Kaya nga tinawag kita eh. Dahil sa hingi tayo ng tulong kay na Ma'am Kia. Baka may mangyaring masama pa sa atin. Grabe ka naman, Mirna. Taong grasa lang yan. At isa pa, huwag kang matakot. Tawagin mo ako kapag nakita mong muli na sumisilip-silip ng ganon yun ha. Nang sa gayon ay matanong natin kung bakit pasilip-silip siya sa bahay na to. Okay ba yon? Pero ate, kailangan na natin itong ipaalam kina Ma'am Kia. Sus, wag na. Alam mo naman na maraming iniisip sila boss, di ba? Kaya't kausapin na lang natin yung taong grasa na yan. At wag na lamang tayong dumagdag pa sa iniisip at mga problema nila. Naiintindihan mo ba ako, Mirna? Huwag ka nang dumagdag pa ha. Bilin ni Minda kay Mirna. Kaya't napabuntong hininga na lamang ito. Ate Mirna? Tawag ni Kia sa kanya. Yes po, ma'am. Ate Mirna, pwede po bang pawalis na naman ang labas ng gate? Kasi sabi kanina ni Robert, ay maraming kalat daw sa labas nun. Pwede po ba? Opo ma'am, pwedeng pwede po. Okay sige, maraming salamat ha. Saad ni Kia at agad naman ang umalis. Kaya't si Mirna naman ay napalunok na lamang. Dahil sa lalabas na siya ng bahay at natatakot talaga ito. Kaya't agad niyang pinuntahan si Minda. Ate Minda, tawag nitong muli. O ano na naman yan, Mirna? Ate, sa labas ako pinagwawalis ni Ma'am Kia. Samahan mo naman ako. Natatakot ako na baka kung ano ang gawin sa akin ng taong grasa na yun eh. Ay, wow Mirna ah. Malaki ka na. Kaya't kaya mo na ang sarili mo. Alam ko Ate Minda, pero hindi ko pa rin maiwasang matakot. Kaya please po, samahan niyo sana ako. Pakiusap ni Mirna. Kaya't napabuntong hininga na lamang si Minda at agad na sinamahan si Mirna sa labas. O Mirna, ngayon sabihin mo na sa akin, nasaan ang taong grasa na sinasabi mo? Napasilip-silip dito ng ilang araw. Mataray na tanong ni Minda. Hindi ko alam Ate Minda, basta't nandito lang talaga yun eh. Promise, nandito lang talaga yon. Sus, wala naman pala eh. Maiwan na nga lang kita. Marami pa akong gagawin sa loob. Saad ni Minda. At nang aalis na sana siya, ay bigla na lamang may nagsalita. Magandang umaga po, saad ni Maylin.
Hala, nandito siya ate, sigaw ni Mirna dahil sa pagkagulat nito. Maging si Minda rin ay nagulat na rin sa biglaang pagsulpot ni Maylin. Huwag po kayong matakot, hindi naman po ako nangangain ng tao. At isa pa po, hindi naman po ako masamang tao, saad ni Maylin. Kaya't agad namang kumalma sina Mirna at Minda. Pero anong kailangan mo? Bakit pasilip-silip ka sa bahay ng amo namin? Tanong kaagad ni Mirna. Ay, sorry po ah, kung natakot ko po kayo sa pagsisilip-silip ko po. Wala po akong masamang intensyon. Ang gusto ko lamang po ay mamasukan bilang kasambahay. Mamasukan? Bakit? Gusto ko kasing magkaroon ng trabaho eh. At isa pa, kailangan na kailangan ko na po kasi dahil sa ang dumi-dumi ko na po. Kaya nagmukha po akong taong grasa. Hindi naman po talaga ako taong grasa eh. Naging taong grasa lamang po ako dahil sa wala na po akong matirhan. Kaya't sa kalye na lamang po ako tumira. Kaya po sana ay hingi ako ng pabor. Gusto ko po sanang mamasukan sa bahay ng amo nyo. Ah, ganun ba? Kawawa ka naman. Ano ba ang pangalan mo, iha? Tanong ni Minda. Maylin po. Maylin po ang pangalan ko, ma'am. Ah, ganun ba? Sa totoo lang kasi wala na kasing bakanting kasambahay eh. At saka baka hindi pumayag sina Ma'am Kia, lalong-lalo na at isa kang taong grasa. Mirna, suway ni Minda. I mean, lalong-lalo na at ganyan ka ngayon. Alam mo naman na mahirap ang magtiwala sa ibang tao ngayon, hindi ba? Kaya't pasensya ka na talaga, iha. Kasi mukhang mahihirapan ka ata. Maging kami, hindi ka namin matutulungan. Ma'am, kahit tagapagluto lang po talaga. Masarap po akong magluto, pangako po yan. Saad ni Maylin. Mirna, puntahan mo kaagad sina Ma'am Kia at Sir Robert habang hindi pa sila nakakaalis sapagkat mukhang siya ata ang hinahanap nila. Ha? Puntahan mo na lang, huwag ka ng maraming tanong pa. Ano naman ang sasabihin ko, Ate Minda? Alangan naman na pupuntahan ko sina Ma'am at sasabihin na mag-a-apply ng trabaho yan. Baka mapagalitan pa ako. Hindi ka nila pagagalitan. Promise ko yan sa'yo. Sige na, pumunta ka na, Mirna. Sabihin mo na nandito rin ako. Bilis! Utos ni Minda na siya namang ginawa kaagad ni Mirna kahit na nag-aalinlangan. Ma'am Kia, pwede ko po ba kayong makausap? Tanong ni Mirna kay Kia. Oo naman. Ano ba yon? Ma'am, alam ko na magugulat po kayo ngayon, pero nandun po sa labas si Ate Minda at may kasama po siyang isang taong grasa na mag-a-apply raw po bilang kusinera po sa inyo. Ha? Taong grasa? Yes po ma'am, maging ako ay nagulat po eh. Pero sabi daw po niya na magaling daw po siyang magluto. Kaso nga lang ay may nangyari daw po sa kanyang hindi maganda. Kaya't po ganun ang naging itsura niya. Saad ni Mirna. Hala, Baka yan na yung hinahanap ni Robert. Samahan mo nga ako, nang sa gayon ay makita ko at tanungin na rin siya, saad ni Kia. At agad silang lumabas ng kanilang bahay at nakita nila ang isang taong grasa na si Maylene. Magandang umaga po, ma'am, bati ni Maylene kay Kia. Magandang umaga sa iyo, iha. Ako nga pala si Kia. At ikaw, sino ka? Ano ang pangalan mo? Maylene po. Maylene? Parang pamilyar ata ang pangalan mo ah. Hindi ko lang naaalala kung saan ko narinig. At saka, anong nangyari sa'yo? Mahabang kwento po, ma'am. Kung ganon, halika na lamang at pumasok ka sa aming bahay. Mirna, ipaghanda mo ng makakain si Maylene. At ikaw naman, Minda, samahan mo siyang maligo at ihanda ko muna ang kanyang susuotin. Saad ni Kia. Yes po, ma'am. Sagot na lamang ng dalawa at agad na sinunod ang utos ni Kia. Habang si Kia naman ay tinatawag ang kanyang asawa. Mahal? Robert? Mukhang nahanap ko na yung taong tagaluto ni Rhea. Talaga, mahal? Saan? Nandito siya sa bahay natin at sobrang nakakaawa talaga siya. Ha? Bakit? Dahil sa isa na siya ngayong taong grasa at pinapaliguan ko muna siya upang tanungin at makasigurado. Baka may bakante ka ngayong oras. Baka pwede kang makauwi ngayon at kilatisin ito. Okay, sige mahal. 30 minutes ay nandyan na ako. Saad ni Robert. At agad naman nang binigay na ni Kia ang kanyang damit na napiling ipasuot kay Maylene. Natapos naman na kaagad si Maylene na magbihis at kumain na rin. So Maylene, anong nangyari talaga sa'yo at bakit naging taong grasa ka? Tanong kaagad ni Kia. Ma'am Kia, mahabang istorya po eh at nasasaktan po ako tuwing naaalala ko yung mga nangyari noon. Maylene, huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin. Gaya ng pagtulong ko ngayon sa'yo, kaya't maaasahan mo ko. Seryosong saad ni Kia na siyang naging dahilan upang mapatango na lamang si Maylene. Ganito po kasi yun, ma'am. Nagtatrabaho po ako sa restaurant ni Ma'am Rhea. Hindi niya pala ako gusto na magtrabaho sa resto niya. Tapos alam niyo naman siguro na masarap ang mga luto noon. Kaya't ayun, pinagplanuhan nila na kunin at alamin ang mga sikreto ko. At dahil na rin sa kamangmangan at kainosentehan ko, ay napaamin ako at nalaman nila ang mga sikreto ko sa pagluluto. Kaya't ayun, nang malaman na nila, ay tinaboy na nila ako. Wala na akong pamilya, kaya't naging palaboy na lamang ako. Naiiyak na saad ni Maylene. Ganun ba? So ikaw pala ang matagal na naming hinahanap. Po?
Hintayin na lamang natin, Maylene, ang asawa ko. Nang sa gayon ay malaman mo ang magiging desisyon namin na tiyak akong ikakatuwa mo. Saad na lamang ni Kia. At lumipas ang ilang oras ay dumating na rin ang kanyang asawa. At namangha pa ito dahil sa hindi niya inaasahan na ang kanilang matagal na hinahanap ay nakita na nila sa wakas. Ikaw ba si Maylene? Diyos ko, maraming salamat sa Poong Maykapal at nagkita na rin tayo. Matagal ka na naming hinahanap ng asawa ko. Bakit po, sir? Ano pong meron? Hayaan mo akong magpaliwanag. Saad ni Robert. At agad na pinaliwanag ang kanyang proposal kay Maylene na siyang naging dahilan upang maiyak ito dahil sa sobrang tuwa. Maging ako ay hindi ko akalain, Ma'am Kia at Sir Robert, na tatanggapin niyo po ako. Hindi lang bilang kusinera sa inyong bahay, kung hindi isa pa pong chef sa itatayo niyong restaurant. Maraming maraming salamat po talaga. Iyak ni Maylene. At dahil doon ay ang noong chef na naging taong grasa ay muling nagbalik sa pagiging chef na siyang ikinatuwa niya. At buong puso pa rin siyang nagpapasalamat kina Kia at pati na rin sa kanyang Sir Robert na siyang muling nagbigay ng buhay sa kanyang mga pangarap. Nakapagpatayo nga ng malaking restaurant ang mag-asawang ito at siya ang tagapagluto nila. Iba't iba at masasarap na putahe ang mga niluluto niya. Kaya naman dahil doon ay mabilis na sumikat ang restaurant ng mag-asawa. Bawat taong kumakain doon ay tuwang-tuwa at sarap na sarap sa mga pagkain inihain sa kanila. Sa kabilang banda naman, unti-unti namang bumagsak ang restaurant ni Rhea. Sapagkat kahit pa nalaman nila ang sikreto ni Maylene sa pagluluto, ay kahit anong gawin nila, ay hindi pa rin nila ito magaya-gaya. Hanggang sa halos wala ng taong kumakain sa restaurant na ito. At sa pagtagal pa ng ilang panahon, ay tuluyan na nga itong bumagsak at tuluyan ng nalugi. Hanggang sa isang araw, ay napag-alaman na lamang ni Rhea na si Maylene pala ang tagapagluto ng mag-asawa. Ang mag-asawang may-ari ng restaurant na napakabilis lamang na sumikat at makilala dahil sa napakasarap na mga pagkain na makakain doon.